Yan guys, good morning, good morning, good morning. Ayan guys, hugasan natin yung ano, yung mangosteen. Ayan. Bale, ano po natin to guys. Hugasan natin, tapos kainin natin yung laman. Yung loob nito guys, pwede nating anuhin siya, yung loob niya. Ay, itong balat po, bale ilalaga ko po ito guys. Ayan. Bali 5 piraso lang po ang ano, para makuha natin yung balat. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan guys, 5 piraso lang to guys. Ayan. So, na araw tong ano. Bali ito guys, kukunin natin yung balat. Yan po ang ilalaga natin. Ito. Yung balat ang ilalaga natin. Kainin muna natin yung laman niya. Ayan. So, hatiin natin to guys. Alam, parang mahirap po siyang anuhin guys. So, matigas din pala yung balat niya. Ayan. Ayan. Bali, ganyan po siya guys. So, maliit lang yung ano niya. Bali, ang kailangan natin dito guys, itong ano, balat. Medyo matigas yung ano niya guys. Yung balat. Ayan. Ayan siya guys. Yung laman niya. Ingat-ingat kayo guys ha. Kasi medyo maano yung ano, balat. Medyo matigas. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Ayan, puti yung ano niya. Ayan, medyo malambot to ng konti. Ayan, medyo ano na to guys. Iba lang kulay niya. Pero balat lang ang kukunin natin dyan guys. Yung ibang okay pa. Ayan. Ayan, ayan, puti. Ayan. Guys, balik kainin muna natin yung kanyang laman. Ayan, ito kakain natin yung laman niya. Matamis po siya guys. Para siyang ano, para siyang lasang santol.
Parang santol pala to guys, ang lasa niya. Kasi lang din po ako nakatikim nito guys. Ayan o. Ngayon lang din po ako nakatikim nito mangosteen. Para siyang ano, santol. Pati yung buto niya parang santol guys. Ayan o. Ayan o. Yung lasa niya parang santol talaga. Medyo maasim-asim na medyo matamis-tamis. Ayan o. Ito guys, ito na guys yung balat ng ano, ng mangosteen. Bali, nakain ko na po yung laman niya. Bali, ito po yung pinapakulan ko. Ayan. Yung tubig na yun. Ayan, ilalagay po natin. Gagawa po tayo ng isang pitchel na ano, na mangosteen. Ayan, 5 pirasong ano po to, 5 pirasong mangosteen po ito. Ito po natin ilalagay yan. Ito, yan, bali lagay ko na po yan guys. Ayan. Bali, pag kumulo po siya, hayaan po natin siya ng 10 to 15. Ayan, bago natin siya kunin. Pwede na siyang inumin. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Oh, ayan siya guys. Bali, isang pitchil po ang gagawin nating mangosteen guys. Ayun ano, isang pitchil po yung gagawin ko. Kasi buong araw po yun iinumin. Ayan. Maganda po yan sa katawan guys. Ayan oh.
20 to.
Ayan.
20.
Bali, hayaan lang muna natin siya guys. Ayan. Guys, nakulo na siya guys. Oh. Ayan oh. Ang itim na. Ay parang kulay green ang ano niya na may parang siyang ano. Ayan oh. Ayan siya guys. Oh, nakulo na siya. Bali, pakulan pa siya natin ng 15 or 10. Ayan, patagalin po siya natin ng konti. Ayan oh.
Ay hanggang?
Ayan oh. Itim na itim na siya guys. Guys, nakulo na siya guys oh. Ayan oh. Ang itim na. Ay parang kulay green ang ano niya na may parang siyang ano. Ayan oh. Ayan siya guys oh, nakulo na siya. Bali, pakulan pa siya natin ng 15 or 10. Ayan, patagalin po siya natin ng konti. Ayan oh.
Ay hanggang?
Ayan oh. Itim na itim na siya guys.